Kamusta mga ka-adventure? Mangdidilis na naman tayo. Sumali sila utol na una na. Ako kagigising ko lang. Alas 3:07 na ng madaling araw. Kala ko makakapagpamana kami kasi sa pagdilim lang, kalmadong kalmado na. Pero pagkagising ko ng hating gabi, oras na sana para lumusong, para mamana, humangin na naman yung habagat. Pambihira talaga. Hindi pa sumasangayon sa atin yung panahon. Kaya ayun, mandidilis na naman kami. Sana dumaraw ulit yung dilis para makahuli ulit tayo. Makabilad, tapos may maibigay, may pamigay, tapos may benta konti. Yon, kagaya kahapon na nakapagbenta tayo ng dalawang timba na malalaki. So yun, abang-abang po. Sana may dilis na naman tayo masalok mamaya. Alas 4 na. Ginili na namin ni Utol. Madami-dami na naman. Dinala ko na may malaking pansalok ko. Bigay down.
Luhay la.
Ha?
Iyo la.
Mali makalata yaw.
Daghanon mo diyan ang kuan ho, warin la ora diyan.
Ha?
Daghanon para patay na diyan, para patay na diyan. Para patay daghanon.
Parang ano ilaw mo kaya ito ini isipon ho. Ah, makabulad kita.
Nakabulat di ako.
Madami. Isang salukan lang oh. Hindi kaya. Bigat. Aray. Balata. Ada sobra. Hindi kaya. Grabe, bigat na. Aray. Bigat talaga.
Iba yung malaking panalok. Isang salokan lang, mga nasa 30 kilos.
Bisa ka kayo madiwas.
Pinaplas na ito ni Utol.
Mga gulat sulod. Mararaw.
Dito na kami sa nakababaw. Yo, mabigat pa rin.
Puta alsa. Dua na berapa nama?
Ubos!
Video ito na. Video ay nabilin.
Kung ito kahapon yung nadala, baka tatlong sisiran lang. Pultak na pultank na yung bangka. 15 kilos mahigit.
Di wala.
Yun pa. Grabe ko diya.
Kahapon bawat isit ganito lang. Mas kunti pa nito.
Ay, wala ka
Ha? Wala kita kuha ka. Di ito na.
Wala na. Dia dah pilih.
Kunti na lang natira. Kaya na.
Masih wala ka cellphone.
Kaya na. Sarap ko tama. Ha? Ubos. May natira pa mga nasa 100 na lang. Kung kagaya kahapon na madami, <laughs> content sana. Medyo kunti ngayon yung daraw. Yung kay Utol, konti lang yung daraw niya. Makakapambilad na naman tayo.
Ah, di na kanata.
Ibibenta natin tong iba. Magtatakal tayo ng isang lata. Tapos yung iba, ibibila din natin. Madami ito. Hindi to kaya ng banata kung tawagin namin o bilatan. So dito tayo mga ka-adventure sa buyer. Bali nakatakal ako ng isang takal nito. Siguro makakadalawa tayo tapos may pambilad pa tayo. Daghang pa ito na, pangbulad. Dalawa uli.
Kayo daw daw, matilog ka.
Lagyan natin ng pasobra. Ito. Kuha na na. Kaya para may ka din ho. Kuha na dito, kaya para may.
Pangalan ko diyo. Daw ko. Garag ko na.
Ha?
Garag ko.
Oo.
Tapos may Tanduay niya, baka magkilaw.
Talaga, oh.
Kaya wala ka mo matambaka.
Okay.
Wara kay naglaod kami alas 3. Ay, sige ay. Makilo mo ko nito.
Oo. Tama naman.
Ganito, nagkuha surot lang.
May pambilad pa rin tayo kahit na papano. Yung mga nabigyan natin kahapon, marami pa naman silang ulam kaya baka bukas na tayo magbigay ulit. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Ayan. Unang-una sa lahat, ayan, patuloy po ako nagpapasalamat sa aking mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, yung total shoutout natin sa next episode na lang po mga ka-adventure. Ayan. So bali, salamat sa mahal na Panginoon at kahit papano, kumita naman tayo ng 600. Nakadalawang takal na naman tayo, nakadalawang lata, kung tawagin namin. Yun na yun, naibenta natin. Tapos may natira pa tayo pang bilad. Ayan. Yung pambilad natin na naitira, yun, yung timba na container na nilagyan namin ng tali. Yun, naalala nyo yung sa huling upload natin na namahagi tayo. Ayun, puno din yung naiuwi ko dito na pambilad natin. So bali yung iba, pinamahagi din natin. Ayan. So bali yung naibilad natin, dalawang banata pa rin. So ayun, abang-abang lang po sa next episode natin. Sa susunod na lang po yung shoutout natin. So ayun, hanggang sa next episode. Bye bye po.